Nakakaranas ba kayo ng pananakit ng sikmura? Or minsan nakakaramdam kayo ng parang may mainit na umaakyat sa inyong lalamunan? Or minsan parang nahihirapan kang huminga? Tapos minsan nararamdaman mo medyo mapait? Baka maaaring meron kang acid reflux o GERD. Meron po tayong tinatawag na lower esophageal sphincter. Galing po sa esophagus yung ating kinain, bababa po ito sa ating sikmura. Yun pong sphincter na ito ang nagbubukas at nagsasara. Kadalasan po, pag tayo kumakain, ito po ay bumubuka at eventually po, ito po ay nagsasara. So kadalasan po sa mga tao na merong GERD, ito pong sphincter hindi po nagsasara. Kaya kadalasan ay umaakyat po yung acid. So nararamdaman natin, may konti tayong heartburn, meron tayong irritation doon sa lining ng ating esophagus, kaya minsan para tayong inuubo or yung tinatawag nating mapait. So ito po ang tinatawag na gastroesophageal reflux disease. Marami pong tao ang nakakaranas nito. Paminsan-minsan kahit po ako, no, kasi syempre mahilig din po ako magkape. Kaya nga po sinasabi natin pagkakakain natin, wag muna tayong hihiga. So mas maganda nakaupo tayo or nakatayo tayo. So pagka paulit-ulit na po itong nararanasan at talagang may mga pananakit na, mas maganda po kumonsulta na po kayo sa inyong doktor para makapagpagawa po sila ng tests at mabigyan kayo ng proper treatment for your GERD. Stay safe po!